Hello mga idol, for today's videos, may gagawin tayo dito na 43 inches. Ayan mga idol, kalahati lang ang may display. Share ko lang ito mga idol sa inyo. Ang ginawa dito, nag-blocking at nag-cutting sa clock signal mga idol. So ayan, kalahati normal mga idol. Kahit anong blocking mo dyan, hindi mo mapanormal yan kasi may protect po. Yan. Ganito lang ang gagawin nyo mga idol. Ihang nyo lang po yan, yung IC na yan. Yan, papuntang CKB yan mga idol. Ang supply niyan is 3.3, 1.2. Basta mababa lang ang supply niya mga idol. Ihang lang nyo mga idol yung ganyang IC. So yan ang ginagawa ko, hinang po natin. So magkakaroon siya ng display. Ayan mga idol, oh, buo na ang display niya. So baka may ma-encounter kayo mga ganyan mga idol, mag-blocking kayo, hindi nyo makuha, magtaka kayo na may shortage. So ganyan lang ang gagawin nyo. Ihang nyo lang yung IC na yan. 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 So magkakaroon ng display na yan sa kabila. So para lang to sa mga baguhan mga idol. So ayan, idea lang para may ma-encounter kayo. Yan ang gagawin nyo mga idol. Yan. Okay na mga idol, success ang gawa natin. So pa-follow and share na lang mga idol para pag may video tayo na upload, kuha kayo ng idea. Salamat mga idol.